Our support for uh, Rufa and Athena.
Fresh na fresh mga ka-star, andito sa bansa ang kapatid ni Trevor. Siguradong ikatutuwa ito ng mga fans ni Rufa Mae Quinto. Pag-usapan natin sa video na ito mga ka-star ang reason ng pagbisita niya dito sa Pinas at ang nakaka-proud na katangiang Pinoy na taglay nitong kapatid ni Trevor Magallanes. Recently nga, mula sa Amerika ay bumiyahe si Jesse Magallanes pabalik dito sa bansa para muling ipakita ang suporta kay Rufa Mae Quinto. At ito ay agad nag-guest sa YouTube channel ni Rufa Mae.
Show our love uh, from America.
Apat na buwan na ang nakalipas ng huling makapag-upload si Rufa Mae ng isang short video clip na less than one minute lang sa kanyang YouTube channel. Napaka-supportive talaga nitong si Jesse Magallanes kay Rufa Mae Quinto. Mula noon at magpahanggang ngayon ay hindi ito nagbabago. Ikatutuwa ng mga fans ni Rufa Mae, ng industriya ng showbiz, at ng mga Pilipino sa anumang panig ng mundo ang napakagandang gesture na ito ni Jesse Magallanes dahil dito ay masasalamin ang kaugaliang likas na Pilipino, ang pagmamahal sa pamilya at ang pakikipagkapwa-tao. Bagamat bihira lang dito sa bansa ay nananalaytay talaga sa kanyang pagkatao ang mabuting katangiang tunay na tatak Pinoy. Ito ang second time na nag-guest si Jesse Magallanes sa channel ni Rufa Mae Quinto.
Yes. You have a tripod?
Hello? No, no tripod.
Matatandaan, noong January fifteen, twenty nineteen, mahigit limang taon at walong buwan na ang nakalilipas, ay unang napanood si Jesse Magallanes bilang guest sa YouTube channel ni Rufa Mae. Ito ay bilang pakita ng kanyang suporta kay Rufa Mae Quinto, na asawa ng kanyang nakababatang kapatid na si Trevor Magallanes. At ito ay two years older than Trevor. So kung si Trevor at this time ay thirty-eight, si Jesse pala ngayon ay forty years old. Balikan natin ang previous guesting ni Jesse sa vlog ni Rufa Mae. Dito, nagtanong si Rufa Mae. Sabi niya, "What is about my vlog?" At ang follow-up niya, "Ano yung next they will look forward to?" Natawa si Rufa Mae pagkatapos. Medyo hirap siya mag-English dito. Hindi natin alam kung sinasadya ba niya ito o talagang nahihirapan lang siya kasi alam naman natin na matalino talaga si Rufa Mae. Hindi siya tatagal ng more or less three decades sa showbiz kung totoong boba siya tulad ng kanyang public image. Kung hindi man siya nasanay magsalita ng English, kahit na English-speaking ang kanyang asawa at anak, it doesn't matter. At ang sagot nga ni Jesse, Toy, plays, and games and dinner. Kamusta ba? We'll see you later tonight. Nakakatouch naman talaga ang gesture nitong elder brother ni Trevor Magallanes na si Jesse. Noong panahong nagkaroon ng hidwaan si Rufa Mae at ang kanyang asawang si Trevor, ay napakatahimik ng pamilya Magallanes. Never silang nakisawsaw sa isyu. Hinayaan nila si Trevor na i-handle ang sarili niyang problema. Noong namatay si Trevor, ay maraming atake sa social media ang ibinabato sa kanilang pamilya. Lumabas kasi ang mga balitang hindi raw pabor ang pamilya Magallanes kay Rufa Mae, at dahil maraming followers si Rufa Mae, natural lamang na masama ang loob ng mga taga-suporta niya. Maaaring kung ano-anong mga komento ang ibinato laban sa pamilya Magallanes. Idagdag pa ang mga espekulasyong kumalat sa social media na kesyo ang cause of death ni Trevor ay self-harm, suicide, o kaya ay overdose. Bilang isang pamilyang Pilipino, bagamat U S citizens talaga sila, ay natural lang na masaktan sila na sa kabila ng kanilang pagdadalamhati ay pinagpipiestahan sila sa social media. We believed what they said. At least tinuldukan nila ang mga espekulasyon. And surely ginagawa nila ito together for Athena and to protect the image and reputation of Trevor. Mahal nila si Trevor and alam nila na ito ang gusto ni Trevor. Sa mata ng publiko noong mga panahong iyon, parang sobrang kawawa si Rufa Mae, walang support system. Maaring iniisip ng publiko na sinisi siya ng pamilya sa nangyari kay Trevor at na-depress ito dahil kay Rufa Mae. Kaya naman, napakabuti at talagang saludo tayo sa pamilya Magallanes, lalo na dito sa kuya ni Trevor Magallanes na si Jesse. Nag-effort talaga siya all the way from the U S, gumastos at naglaan ng oras, kahit napakahalaga ng bawat oras sa Amerika. Pero posibleng ito ang mga dahilan kung bakit niya ito ginagawa. Una, ginawa niya ito para ipakita ang pagmamahal sa pamangkin na si Athena na nawalan ng ama, na sa pamamagitan ng kanyang presensya ay mararamdaman ni Athena na parang andyan pa rin si Trevor. Pangalawa, para tulungan si Rufa Mae na ayusin ang pangalan nito. Mahirap nga naman sa image ni Rufa Mae kung mananatili sa isip ng publiko na iniwan siya ni Trevor. Alam ng kapatid ni Trevor ang katotohanan. Alam nilang minahal ni Rufa Mae ng todo si Trevor. Alam nilang si Rufa Mae ay breadwinner, hindi kuripot, family-oriented, at financially responsible. Alam din nilang napaka-workaholic nito. Kung meron mang sexy image si Rufa Mae, bahagi yan ng trabaho sa showbiz, it doesn't matter. Ang mahalaga ay marami siyang mabubuting katangian na sanhi ng pag-angat niya at ng kanyang pamilya.
Hindi man siya super yaman pero maayos ang kanyang pamumuhay. Bukod sa pagiging selfless, napapasaya niya ang maraming tao dahil sa kanyang talento sa pagpapatawa. At knowing Rufa Mae na mapagmahal sa kanyang pamilya, tiyak na kaya rin niyang i-extend ang pagmamahal na iyon sa pamilya ng kanyang yumaong asawa. Balik tayo kay Jesse Magallanes, kuya ni Trevor. Talaga namang kapuri-puri ang ginawa niyang ito. Ipinapakita ni Jesse na isa siyang mabuting kuya. Alam niya, at for sure kahit hindi man aminin, na marami ring naging pagkukulang si Trevor kay Rufa Mae noong mga panahong inilalabas nito ang kanilang personal na away sa publiko. Pero sino ba ang perpekto sa mundo? Mas mahalaga sa pamilya ang pagmamahal at walang sawang pangunawa at pagpapatawad. Bagamat masakit para kay Rufa Mae bilang tao, nanaig pa rin ang pagmamahal niya sa asawa. Never siyang nagsalita ng anything bad laban kay Trevor. Pero bilang mga followers at fans ni Rufa Mae, naiintindihan natin ang naging behavior ni Trevor lately. Si Trevor ay isang pulis at sundalo, at minsan nang na-deploy sa Iraq. Maaaring nagkaroon siya ng war shock na nakaapekto sa kanya lately. Nabatikos man sa social media before his death, hindi pa rin mabubura ang kanyang mga kahanga-hangang katangian bilang isang tao. Sa mga nauna nating vlog, pinuri rin natin si Trevor dahil bukod sa siya ay good-looking, ay workaholic din tulad ni Rufa Mae. Matalino, masipag, lahat ng ito ay nagpapakita rin ng magandang katangian ng isang Pilipino. Sa anumang larangan, saan mang panig ng mundo ay world-class ang Pinoy. So balik tayo dito kay Jesse Magallanes. At katulad nga ng nabanggit natin kanina, ito na ang pangalawang beses na nagpakita ng suporta si Jesse Magallanes sa vlog ni Rufa Mae Quinto. At this time, ang daming effort and sacrifices niya dito all the way from U S to show to the world that Magallanes family is supportive to Athena and Rufa Mae. Casual ito sa tingin ng publiko, pero sa batang isip ni Athena, malaki ang magiging impact sa emotional quotient niya ang ganitong uri ng gesture from his uncle Jesse. Kaya, gusto nating ipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat kay Jesse Magallanes sa kanyang ipinakitang suporta sa pinakamamahal nating si Rufa Mae Quinto. Talagang nakaka-proud ang kanyang ginawa. Kaya ang channel na ito ay saludo sa'yo, Jesse Magallanes. Strong ang message. Ganito dapat ang pamilyang Pilipino, united and supportive. Hanggang sa susunod na upload mga ka-star, huwag kang kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. Maraming salamat po sa panonood mga ka-star. Kita-kits ulit sa susunod nating video!